Sa ating pagharap sa panibagong araw, alalahanin natin ang mga salita ni Jesus sa Aklat ni Juan, Kabanata labing lima, talatang lima. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya ay magbubunga ng marami, sapagkat kung wala ako, wala kayong magagawa. Nawa ang ating mga gawain at pagsisikap ay gabayan ng biyaya ng Diyos. Nawa tayo'y magtrabaho na may pusong puno ng pag-ibig at pagkakaisa. Sa araw na ito, sikapin natin na maging makabuluhan at mabunga ang ating mga gagawin sa tulong ng Diyos. Hilingin natin ang kanyang biyaya sa araw na ito. Tayo'y manalangin. Lumalapit kami sa iyo, aming Ama, na may pasasalamat at pagsamba sa iyong kabanalan at kabutihan. Purihin ka, O Diyos, sa aming mga buhay. Panginoon, sa araw na ito, dalangin namin ang iyong pagpapala. Nais namin gawing mabuti ang araw na ito. Bigyan mo po kami ng kasipagan at balutin mo kami ng iyong pag-ibig. Gabayan mo kami na hindi umasa sa aming sariling pangunawa o sumunod sa aming sariling kagustuhan. Naway mamuhay kami sa iyo at para sa iyo sa araw na ito. Maparangalan ka sa aming mga gawa at maging sa aming salita. Pagpalain mo rin po ang aming trabaho. Tulungan mo kaming gawin ito ng maayos, na may buong kasipagan at katapatan. Nais po namin kayong parangalan kahit na sa pinakasimpleng mga gawain at maging mabuting manggagawa sa mga ipinagkatiwala sa amin. Bigyan mo po kami ng lakas upang magampanan namin ang aming gawain ng may husay, gaano man ito kaliit sa aming paningin. Panginoon, gamitin mo po kaming pagpapala sa lahat ng taong aming nakakasalamuha. Huwag mo sanang hayaang maging hadlang kami sa kabutihan o kasiyahan ng iba. Sa halip, magbigay kami ng lakas sa mga nahihirapan, sinusubok, o natutukso. Naway magdala kami ng kagalakan sa pamamagitan ng aming mga ngiti at magbigay inspirasyon sa iba. Tulungan mo po kaming maging maingat sa aming pananalita upang di kami makasakit ng damdamin ng iba. Panginoon, idinudulog din po namin sa inyo ang aming mga kaibigan, lalo na yung may mabibigat na pasanin o karamdaman. Pagalingin mo po sila ayon sa inyong kalooban. Palakasin at bigyan ng kaaliwan sa mga pagsubok na kanilang nararanasan. Nawa, O Diyos, palagi nilang maranasan ang iyong kabutihan.
Panginoon, hinihiling po namin, magawa po namin ang lahat sa abot ng aming makakaya na nagbibigay ng karangalan sa iyong pangalan. Panginoon, dalangin po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen.